Ulbun na kayo ang kalayo dihang narispondihan sa mga bombero ang sunog sa Circumferential Road, Purok 3, Barangay 34-D, Davao City, Pasadulas 4 sa hapon, kagahapon, Pebrero 26. Sa video nga kuha sa Osaka, Brian Danau, makita nga halos malukop na sa dakong sunog ang mga balay nga naa sa lugar. Baga na sabang aso nga halos mitabon na sa nangasunog ng mga balay. Pinaspasay ang mga bombero sa pagpasirit ng tubig. Subay sa report sa Bureau of Fire Protection, nasuta nga nagsugod ang kalayo sa balay sa Osaka Vivian Maini, 36 anyos. Electrical short circuit ang tinubdan sa kalayo. Daghang balay ang naugdaw sa sunog. 46 ka mga pamilya ang apiktado. Kapin 2 million pesos ang danyo sa insidente. Wala hinuoy na tala nga adunay na ang inyong kinabuhi. Milungtad og kapindwa ka oras ang sunog ay hagi fire out alas 7.2 kagabi. Girispundian sab sa mga bumbero ang sunog sa Block 36, Lot 25, Phase 2, Lineta Heights, Subdivision, Catalunan Grande, Davao City, kagahapon sa hapon. Naog daw ang balay, nagipanagiyahan sa Osaka Emily, nagirintahan sa tulok ang mga pamilya. Subay sa report, electrical ignition, kung dunay posibleng guna ang linya sa kuryente, nga maoy sinugdanan sa kalayo. Swerting wala sa'y na report na dunay na angin nga kinabuy atol sa insidente. Ginasuta pa sa BFP kung pilagyod ang danyos sa sunog. eugene hinutan newsline philippines stay safe